Ay, isang
Hey guys, good morning. Yan na lang sa ating lahat. Bali, nandito kami ngayon sa <coughs> veterinary clinic. Kasi sinasamahan ko yung asawa ng pinsan ko. Sinasamahan ko, nagpapasama siya sa akin sa veterinary clinic, guys. Kasi, ayan na nga guys, oh, kita niyo yung aso na yan, na si Bruno.
Pinapag-grooming si Bruno, guys.
Pinapag-groom nila kasi madaming ano guys, madaming kuto. So, nagkakasugat-sugat na siya. Siyempre, makati yung kuto. Kinakakamot niya. Kaya ayun, nagkakasugat-sugat na tuloy. Ayan, pina-semi-kalbo ang gupit niya dyan.
Si Bruno boy, pagupitan. Aso ng pinsan ko yan, guys.
Yung aso na yan, guys. By the way, guys, Pomeranian dog
Isa.
ang breeding ng aso na yan. So, dito kami sa may Don Antonio. <coughs> Ano ko rin kasi dati yan dito, guys, na pet shop.
Anong pangalan ng vet clinic niyo na to?
Pet shop siya pangalan niyang ano na yan.
Sir? Anong pangalan ng vet clinic niyo?
Tapos, suki ko rin to dati nung dyan pa kami nakatira sa ano na, dito pa kami nakatira sa Quezon City yan dati.
Ah,
Kaya, dinala ko yung asawa ng pinsan ko dyan, guys.
pet shop lang.
Yan, kasi proven and tested ko na yan dyan na pet shop para sa mga aso ko, mga small breed dogs ko.
Wala kayong pa-check up, check up, ganyan. Gagamot-gamot.
Kaya medyo mura-mura sila kaysa sa ibang mga veterinary clinics when it comes sa grooming, pagpapagamot, pagpapagupit.
Lion. Lion.
Ayan guys, habang ano, naantay namin yung doggy namin na si Bruno.
Kuya! Ang dami na nga niyang sugat. Dami.
Ayan, paupo-upo muna kami dyan guys. At makikita naman din siya kasi nakasalamin naman eh.
Kasi ganun siya eh. Kamot siya ng kamot.
Ayan kami guys, nakaupo-upo lang muna.
Tutok? Sugat lang? Ano kaya yan?
Buti na lang pagdating namin dyan sa pet shop na yun, pangalawa kami.
Ang dami niyang
Wala pa gaanong nakapila, wala pa gaanong nakalista.
ano, atay. Oo, kinakain namin manok.
Wala pa gaanong nagpapagupit
Ah, sa manok yun?
Kami sa pet shop, sa
ng mga doggy nila.
Ah, sa manok pala.
papagroom.
Kaya nangati.
Manok.
Wala namang kuto.
Di ba, atay lang naman yung pinakain niyo dyan?
Wala namang kuto. Paisa-isa lang siguro.
Pinapakain niyo ng manok yan o yung liver lang?
Ay, ang dami na niyang sugat, no?
Day.
Ha?
Liver lang naman ata.
Ah, manok, pinapakain namin.
Oo. Diyan siya nag-ano.
Hmm.
Nangangati, nag-allergy. Yan, kinakamot niya. Yan, nagkaano.
Oh, hindi pa nakakain ng manok.
Bait ka. Tayo, ha? Hindi naman.
Tayo pa more, Bruno.
Ano siya sa anak ko eh. Mas, parang lapit.
Kaya na guys, si Bruno.
Eh, siyempre, di kami hindi ako sanay sa aso kasi.
<laughs> Mabait naman pala tong aso na to.
Takot din naman.
Hindi naman ano, hindi naman malikot pag ginapaggupitan.
<laughs> Ganyan ka na lang kaya, para-para ka ng leon.
Yan, behave lang siya guys. Ayan na, ang dating mabalahibo guys, Pomeranian.
<laughs>
Yan na, kalbo na, para na siyang askal.
Yung iiwanan yung dyan, no?
<laughs>
Ah.
Excuse me. Naubo ako. Ayan si Bruno. Dami niya talagang kuto.
Oo nga, Day. Allergy talaga yun, Day. Sa manok. Yan, no? Dami nga talagang sugat-sugat.
Yan.
Sukat pala, hindi kuto.
Oo.
Hindi mabilang na yung kuto niya.
Hindi ba nakakain?
Nakadami.
Gagamutin na lang. Ang hirap naman kasi pakainin. Baboy pwede.
Yes, hindi mabait talaga siya. Walang reklamo.
Walang, hindi nakaka-allergy ang ano, meat.
Hindi malikot pag ginugupitan.
Pero pag chicken,
Ano, behave lang talaga siya.
may isa din dito, guys, oh.
Meron din ano, isang aso dito.
<laughs> Kulot-kulot na yung ano niya,
O, isang Shih Tzu naman to.
Ganyan na si Target. Kaso ganyan ang balahibo ni Target dahil.
balahibo.
Kaso ano, maiksi lang siya dyan. Na ano, bilog.
Pag ganyan, ikakalbo na talaga yan. Pag ganyang kulot-kulot na.
Paano ko na ngayon, di pa rin nila na ano rin.
Ayan guys, binilan si Bruno ng gamot niya pang kuto.
Uy, tara na, samahan mo muna ako sa taas.
Yan na guys. Natapos nang magupitan ni Bruno, ayan,
Papainom nga.
Bruno.
Baka wala yung kuto.
bumaba kami doon sa ano
Oo.
Dahil pangalan
nila.
<coughs>
ko?
Kasi pinapabilhan ng ano,
Ay, day. Di, pa, ano mo na yan? Pa-plastic mo na yan bago mo.
Plastic na ko dong.
ng gamot nga para sa kuto guys, yung Next Guard na binilhan ng aking asawa ng pinsan ko.
Hindi, kaya ako dala.
Hinay man na akong kuhanan.
Tapos, yung ibang diaper, bumili din siya ng mga diaper.
Oo. Oo, pag siya.
Tapos yung sabon para sa kuto, yung Vetcore.
<coughs>
Asa mo tong gamot rito eh? Na oh.
Saka yung pagkain na hotdog, yung treats, ng hotdog. Binilhan din niya. Ayan.
Hindi.
Ay, paliw.
Sabi ng ano, tindero, hindi
Aris kami ha.
Sige, salamat.
Bantay ka, ibalik ko to pag hindi inumin ha.
sila marunong mag ano, hindi sila marunong magpainom ng Next Guard, baka na, I mean, marunong na natakot sila baka makagat daw.
<coughs> Pag di rin mawala ang ano, ang kuto.
<laughs> Ano ba yan? Kaya bumalik kami doon sa pet groom, sa taas guys, kung saan siya ginugupitan.
So, balik kami sa taas, guys. <laughs> Papainom kay Bruno.
Wala pa ba ni kaon?
Gani.
Halika na, siya! Siya! Halika na, siya! Siya, halika na!
Ano, papainom na sila, Day? Pinapapainumin nila? Ay, sorry. <laughs> Ang galing ng doggy nila, oh. <coughs> Pagkain ng mga ano, ay, aso at pusa. Yes, oh. Ayan itong hagdanan, guys. Ay, sorry.
Baka mangagat eh.
Hadlok man sila nga ba, bakunado naman na sa kuan?
Na, hadlok na ako rin, mama.
Oh, yan guys, uwi na kami. We go home na. Ah, tricycle!
Wala, takot din si Kuya.
Ibalik, ibalik, ibalik kay ayaw. <laughs>
Kuya, pwede mag-drive-thru muna tayo.
Ayan guys, nag-drive-thru si Madam Gaga dito sa McDo. <laughs>
Magkano daw?
1,000? 1,097. Pogi na si Bruno.
Pogi na si Bruno boy.
Ay, oo nga, Day.
Ha?
Kuto nga, doon ang itim. Itong itim-itim, kuto nga.
Maliliit.
Oo.
<coughs>
Kailangan talaga
Sa gilid lang naman ilalagay. Mamaya nga ako i-try ko. Doon sa inyo.
Alin yung
Yung gamot. Sa gilid lang naman, nandito lang yung may pagi.
mga ano, iso galing kay siya. Ay, dapat pala, hindi na lang ko ta itong ano, Big Four ba yun?
Nandun ba ya? Dito ba ya? May kasama.
Ay, sabon man yun.
Ha?
Sabon man yun.
Sabon yun.
Yung isa ba, sabi, yung sabi mo, bitik.
Pangkuto din yun. Ayun, ditik. Oo. Ay, paano na lang si Kinkin? Magmotor na lang. Kasi sa batok lang yan, day eh.
Ah.
Lalagay.
Mga laglag siya, Day.
Mamatay lang ko sa mga matay. Yung mga kuto.
Kailangan mapakain sa kanya yan. Morning, order dito dalawa. Ay, na chicken.
Okay na.
Apaka nagkain na doon bata.
Pasuyo na lang, kuya. Ina lang si Kinkin day nga pasaingon na lang.
Huwag na ba, pwede na ba online?